Iyon, shout out po sa lahat, no? This is Mechanic Jovan po, no? Ito yung ating ginagawa ngayon. Ito isang TMX 125, no? Pinapalit lang yung gulong, no? Tapos may lumalagutok na, no? Oh. Upon checking po, no? Hindi nakaigpit yung kanyang axle. Ito. Hindi nakaigpit yung axle niya. Nung inigpitan ko, nagtaka ako, ayaw nang umikot ng gulong, no? Baka ma-encounter nyo yung ganito. Ayan, oh. So, ito lang ang dapat yung tignan, no? Ayan, oh. Nawawala po yung isang ano, bearing, no? Missing siya. Ayan, no? Kaya pala hindi inigpitan yung axle niya. Kapag inigpitan nila, ayaw nang umikot yung gulong. Kasi tumatama na yung sa may preno. Yun, yung dulo ng preno. Ayan, no? Kinain, no? So, yan lang po yung tignan nyo, no? Kapag nagpapalit kayo ng gulong. Dapat po may bearing yan. Okay, pa-share na lang po ng ating video, no? And follow na lang po, Mechanic Jovan Vlog po.